Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Dahil sa ginagawa ng Estados Unidos ngayon sa ilalim ng administrasyon ni Donald Trump na pagpatupad ng napakataas na taripa o buwis sa halos lahat ng mga produkto na pumapasok sa kanilang bansa ay hindi maipagkakaila na dismayado ang halos lahat ng mga bansa na apektado sa ginagawa ng Estados Unidos. Ultimo ang katabi nilang bansang Canada na napakatagal na nilang kaalyado ay galit na sa ginagawa ni Donald Trump. Isa lang ang nais mangyari ng presidente ng Estados Unidos sa ginagawa niya ngayon. Ito ay ang muling ibalik ang mga negosyong nararapat sana ay nasa loob ng kanilang bansa. Pero dahil sa iba't ibang rason kung kaya't ito ay nag-ooperate sa ibang nasyon, nais ni Trump na madagdagan ang kita ng kanilang bansa kaya naisip niyang itaas ang taripa para makamtan ito. Pero hindi ganon kadali ang epekto dahil maraming nasyon ang umaangal dito. Bagamat 17% lang ang taripang nakapatong sa Pilipinas, pero sa ibang bansa ay abot langit ang itinaas nito. Unang-una sa listahan ay ang kakompetensya ng Estados Unidos ngayon sa halos lahat ng bagay. Ito ay ang China. Hindi maipagkakaila na halos sa China na ginagawa ang lahat ng mga bagay na ating ginagamit. Kahit mismo sa Estados Unidos ay siguradong mahihirapan kapag hindi sila gagamit ng mga bagay na gawa sa China. Dahil sa diskarte at galing ng mga Intsik sa pagnenegosyo ay lumago ng lumago ang kanilang ekonomiya, ay kayang-kaya na nilang makipagsabayan sa Estados Unidos. Bagay na hindi talaga papayagan ng mga Amerikano na balang araw ang China na ang siyang ikukonsiderang pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo. Nang magpataas ng taripa si Donald Trump ay sinabayan din ito ng China. Pero hindi nagpatalo si Trump hanggang sa sinagad niya ito at umabot sa 145% na siya namang hindi na nakayanan ng China na magpataas pa kesa 125% na kanilang pinakasagad na. Ayon sa presidente nilang si Xi Jinping, nonsense na ang itaas pa ang taripa dahil wala nang patutunguhan ito, kundi ikakasira lamang ng ekonomiya at negosyo. Pero hindi natitinag dito si Donald Trump at handa pa rin itong magmatigasan sa China hanggat hindi nito nakukuha ang kanyang gusto. Sa latest na statement ni Trump noong linggo, April 13, ay sinabi nitong kailangan daw na maghanda ang Estados Unidos sa paggawa ng iba't ibang mga produkto na hindi na umaasa sa ibang bansa. Kakailanganin daw talaga ito lalo na sakaling sumiklab ang giyera. Ultimo mga gamot ay dapat daw gawa sa Estados Unidos para hindi na aasa pa silang mga Amerikano sa ibang bansa na gumagawa ng mga gamot para sa kanila.
Sa pagbisita ni Xi Jinping sa Vietnam ay sinabi nito na klarong walang may mananalo sa nangyayaring trade o tariff war. Naghahanap ngayon ng kakampi sa Asia ang China sa pagbisita nito sa Vietnam. Sunod niya na namang pupuntahan ay ang bansang Malaysia at Cambodia. Dahil sa mataas na taripa na ini-impose ni Trump sa China ay sinuspindi ng mga Intsik ang pag-export ng mga rare earth minerals at magnets na siyang ginagamit sa paggawa ng mga semiconductors para sa mga sasakyan at aerospace industries. Ang desisyon na ito ng China ay siguradong makakaapekto sa Estados Unidos sa pag-manufacture nila ng mga sasakyan. Kaya ayon sa economic advisor ni Donald Trump na ang ginagawa na ito ng China ay nakakabahala, kaya nag-iisip na raw sila ng kung ano ang kanilang pwedeng magawa para masolusyonan ito. Kahit mismo mga negosyante sa Estados Unidos ay nababahala sa maaaring maidudulot na recession sa kanilang bansa sakaling lumala pa ang epekto ng diskarte ni Trump na pagpataas ng kanilang taripa. Mga bigating negosyante na mismo sa Estados Unidos ang nagsasabi na posibleng bubulusok ang kanilang ekonomiya sa susunod na 6 na buwan kapag hindi masolusyonan ang masamang epekto ng pagtaas ng taripa ni Donald Trump. Base sa mga sinaunang nangyari, ay nagkaroon muna ng pagtaas ng taripa noong 1930 bago nagsimula ang World War II noong 1939. Kapag malugmok ang ekonomiya ng isang bansa dahil sa pinapahirapan ito ng iba, ay posibleng mauuwi na lang sa giyera ang mangyayari. Sa sitwasyon ngayon ay mukhang malabong magpapatalo ang Estados Unidos sa China pagdating sa usaping taripa. Siguradong pipigain ng pipigain ng Estados Unidos ang China para makamtan ang nais nilang mangyari. Kakaiba ang personalidad ni Trump kumpara sa ibang mga nagdaang presidente. Kaya inaasahan na ang mas malalim pang bangayang mangyayari sa pagitan ng China at Estados Unidos. Hindi malayong giyera ang kahihinatnan ng lahat ng nangyayaring ito sa oras na hindi masolusyonan ang kasalukuyang sitwasyon. Kaya sa mga maliliit na bansa tulad ng Pilipinas ay wala na tayong magagawa pa kundi ang paghandaan na lang ang kung anuman ang pwedeng mangyari sa lumalalim na away sa taripa ng China at Amerika. Ikaw, handa ka na ba sakaling sumiklab ang giyera?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.